Mm. Baka mamaya pa ang dating ng amo mo. Kawawa ka naman. Magaling na yung naka-video at baka sabihin na ako'y ako'y nagnanakaw. Hmm. Kain. Kawawa naman eh. Hmm. Ang bait pa ng aso. Hmm. Bait. Hmm. Yan, dyan ka na. Akit ako. Guys, pinaka pinakain ko yung aso. Kahapon dumating yung may-ari. Umalis di kahapon hapon. Kawawa naman. Payat na eh. Okay guys, dito na. Hanggang dito na lang guys.